Musika. Alam mo ba na milyon-milyong tao ang nagkakasakit bawat taon dahil sa mga sakit na nakukuha sa pagkain at marami sa kanila ay matatanda? Ayon sa Department of Health at mga eksperto, mas mataas ang panganib para sa mga senior citizens dahil humihina na ang kanilang immune system habang tumatanda. Ang nakababahala pa, karamihan sa mga sakit na ito ay nagsisimula mismo sa iyong refrigerator, ang lugar na pinagkakatiwalaan mong nag-iingat ng iyong pagkain. Ipinakikita ko mga kamakailang pag-aaral na ang maling paglagay ng ilang pagkain sa ref ay maaaring magdulot ng food poisoning, sirain ang nutrients at mag-trigger ng mga nakakapinsalang chemical changes lalo na para sa mga senior. At karamihan sa atin ay walang ideya tungkol dito. Kung ilalagay mo ng walang pag-aalala ang ilang prutas, gulay o pantry staple sa ref, maaaring hindi mo namamalayan na inilalagay mo sa panganib ang iyong kalusugan. Sa katunayan, ang numero unong item sa listahang ito ay mas mapanganib kaysa sa inaakala mo. Nawawalan ito ng nutrients at maaaring maglabas pa ng mga toxic compounds kapag nilagay sa malamig na lugar. Kaya manatili ka hanggang sa dulo dahil ang matututunan mo ngayon ay maaaring magligtas ng iyong kalusugan o maging ng iyong buhay. Kung handa ka na, simulan na natin. Tatlong pagkain na dapat huwag ilagay sa refrigerator. Una, peanut butter. Kalusugan ng mga senior. Para sa maraming matatanda, ang peanut butter ay hindi lang basta merienda. Komportable ito para sa kanila. Isang pamilyarang spread mula pagkabata na ngayon sa kanilang pagtanda ay nagbibigay ng madaling source ng protein at healthy fats. Pero paano kung ang pinagkakatiwalaang pagkain na ito na nakahimlay lang sa iyong refrigerator ay talagang mas nakakapinsala kaysa nakakatulong? Kaya maaaring na magulat ka, pero ang paglalagay ng peanut butter sa ref, lalo na para sa mga senior, ay isang pagkakamali na may hidden cost. Kapag inilagay mo ang peanut butter sa ref, nagkakaroon ito ng physical changes na mukhang harmless sa simula. Tumitigas ang mga oils, lumalapot ang texture at nagiging stiff. Hindi na madaling ikalat ng walang pilit. Pero para sa mga senior na may arthritis, mahinang grip strength o limitadong mobility ng kamay, ang simpleng inconvenience na ito ay nagiging araw-araw na paghihirap. Ang simpleng paggawa ng sandwich ay maaaring maging nakakainis o masakit pa. Ang dating nagbibigay ng ginhawa ay nagdudulot na ng resistensya, pero ang texture ay surface issue lang. Ang lamig ng ref ay nagbabago sa stability ng heart-healthy fats sa peanut butter, lalo na ang monounsaturated fats na sumusuporta sa cholesterol balance at vascular health. Kapag paulit-ulit itong inilabas at ipinasok sa malamig na lugar, Ang mga fats na ito ay maaaring magsimulang mag-degrade na nagdudulot ng oxidation. At ang oxidation ay hindi basta-basta. Ibig sabihin, ang peanut butter na pinagkakatiwalaan mo para sa heart support ay maaaring nagdudulot na ng increased inflammation na sumisira sa mismong organs, pinoprotektahan mo. At hindi lang yon, unti-unti nawawalan ito ng key nutrients kabilang ang vitamin E, isang malakas na antioxidant na kailangan para sa brain function at pagbawas ng oxidative stress sa mga aging cells. Para sa mga matatanda na nagsisikap na mapanatili ang cognitive clarity at memory, ang pagkawalar na ito ay hindi basta-basta. Unti-unti itong sumisira sa isang bagay na mahalaga. Hindi mo mararamdaman ang pagbabago, hindi mo ito makikita. Pero sa bawat kutsarang nilalamig, unti-unting nawawala ang isa sa mga madali at masustansyang pagkain na dapat ay sumusuporta sa iyong pagtanda. Hindi sumasalungat dito at kung hindi pa sapat, iyon isipin ang emotional toll. Para sa mga senior, ang pagkain ay hindi lang pampalakas. Ito ay isang ritual, isang source ng kasiyahan, kalayaan at routine. Kapag ang ritual na ito ay naging mahirap or disappointing dahil sa isang matigas at mapait na peanut butter na hindi na nagbibigay ng dating ginhawa, unti-unting nasisira ang quality of life. Sa kasong ito, ang ref ay hindi nag-iingat, kumukupit ito. Ang solusyon ay simple pero makapangyarihan. Ilagay ang peanut butter sa cool, dry na pantry ng mahigpit na nakasara at malayo sa direktang init o sikat ng araw. Mananatili itong creamy, madaling ikalat at puno ng nutrients. Magpapasalamat ang iyong mga kamay at pati na rin ang iyong puso. Pero kung ang peanut butter ay mukhang harmless pero may hidden risks pa rin, paano pa kaya ang isa pang kitchen staple na mas nakakalinlang? Isang pagkain na maaaring sira ang iyong mga pagkain, maggalat ng bakterya at mag-iwan ng amoy sa ref na senyales ng mas malalang problema. Pag-usapan natin ang sibuyas. Pangalawa, sibuyas. Ang mga sibuyas ay tahimik, ngunit mahalagang bahagi sa kusina. Bihira silang maging sentro ng atensyon, ngunit sila ang pundasyon ng maraming pagkain na nagdudulot ng ginhawa, koneksyon at init lalo na para sa mga matatanda, na nagbibigay ng malalim na kahulugan sa lutong bahay. Ngunit ang hindi alam ng marami ay ang pag-iimbak ng sibuyas sa ref ay unti-unting sumisira hindi lang sa lasa at tekstura nito, kundi pati na rin sa iyong kalusugan. At bago mo pa ito mapansin, maaaring huli na ang lahat. Kapag inilagay mo ang buong sibuyas sa malamig at mahalumigmig na kapaligiran ng ref, may nagsisimulang mangyari na hindi agad napapansin ngunit nakakasira. Likas na nakabalot ang sibuyas sa isang protektibong balat at ito ay nabubuhay ng maayos sa tuyo at maayos na bentiladong lugar. Ngunit ang ref ay sumisira sa balanseng ito. Ang halumigmig ay pumapasok, ang mga patong ay lumalambot, at ang dating firm at mabangong gulay ay nagiging malata, amoy luma at madaling kapitan ng amag. Para sa mga matatandaan na may sensitibong digestive system o mahinang immune system, hindi lang ito usapin ng hindi magandang tekstura kundi ng panganib.
Ang amag at bakterya na mabilis dumami sa mamasamasang kondisyon ay maaaring kumontamina sa mga hiniwang sibuyas kahit pa nakaimbak sa lalagyan na nagdadala ng mga nakikita na maaaring hindi na kayang labanan ng matandang katawan at hindi lang ito basta pagkawala ng lasa. Ang sibuyas ay naglalaman ng quercetin, isang malakas na anti-inflammatory compound na nakakapagpabawas ng pananakit ng kasukasuan at nakakaprotekta laban sa sakit sa puso. Ngunit kapag naiimbak sa ref, ang pagkawasak ng cellular structure ay nagdudulot ng mabilis na pagkawalan ng nutrients, lalo na ang quercetin at iba pang mahahalagang flavonoids. Ibig sabihin, ang mismong pagkain na makakatulong sa arthritis o puso ay unti-unting nawawalan ng bisa ng hindi mo namamalayan. Mayroon ding hindi inaasahang emosyonal na epekto. Kapag ang pamilyar na pagkain ay hindi na kumikilos o lasang tulad ng dati. Kapag ang sibuyas mo ay matabang o maasim o mas malala pa ay nag-iiwan ng hindi matanggal na amoy sa ref, ang tiwala mo sa iyong kusina ay nagsisimulang manghina. At kapag kanda kung saan ang pagkain ay gamot at alaala, kahit ang maliliit na bagay na ito ay maaaring makapagpabahala sa iyo. Pero may magandang balita. Maaari mong ibalik ang kontrol. Ang buong sibuyas ay dapat nakaimbak sa isang madilim at tuyong basket. Bigyan mo ito ng hangin, hindi lamig. Igalang mo ang likas na katangian nito at gagantimpalaan ka nito ng sarap at kalusugan. Ngunit kahit gaano ka-powerful ang sibuyas kapag naitabi ng tama, hindi ito katulad ng susunod na itim. Isang prutas na karaniwan. Tila hindi nakakasama ngunit napakadaling masira ng ref na ang mga nutrisyon nito ay unti-unting nawawala bago mo pa ito makita. Malamang nakakain ka na nito ngayong araw pero naitabi mo ba ito ng tama? Pag-usapan natin ang saging. Kung patuloy ninyong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng halaga sa mga insight na ito, mangyaring magkomento ng numero 2 sa ibaba para ipaalam na narito kayo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ini-recommend akong mag-subscribe kayo at iyon ang bell notification para hindi kayo makaligtaan ng anumang video. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlo, saging. Mayroong nakakagaan ng loob sa saging. Malambot, matamis at madaling tunawin. Ito ay isa sa mga unang prutas na kinain natin nung bata pa tayo at isa rin sa mga huling pinanghahawakan sa pagtanda. Para sa mga matatanda, ang saging ay hindi lang isang madaling merienda, ito ay pinagmumula ng enerhiya, potassium at ginhawa. Ngunit nakakalungkot ang simpleng paglalagay ng saging sa ref na kadalasang ginagawa sa mabuting hangarin ay maaaring unti-unting alisin ang lahat ng benepisyong dulot nito sa matandang katawan. Sa unang tingin, ang paglalagay sa ref ay tila walang masama. Pagkatapos ng lahat, ang balat lang naman ang pumapait ba?
Ngunit ang nakikita mo ay isang reaksyon sa pinsala dahil sa lamig. Ang saging ay isang tropical fruit na hindi idinisenyo upang matagalan ang lamig ng ref. Kapag nalantad sa mababang temperatura ang mga ripening enzymes nito ay humihinto at ang natural na pag-convert ng starch sa asukal ay napuputol. Ang resulta, isang saging na nananatiling firm ngunit walang lasa. Mukhang hinog sa labas ngunit parang hilaw at iba ang lasa sa loob. Higit pa sa pagkadismaya sa pagkagat, ang pagbabagong ito ay nag-aalis ng mahahalagang nutrients, lalo na ang dopamine at catechins, mga antioxidants na tumutulong magpabawas ng pamamaga at protektahan ang brain function. Para sa mga matatanda, ang mga compound na ito ay lalong mahalaga. Tumutulong sila sa emotional balance, pumoprotekta laban sa cognitive decline at lumalaban sa oxidative stress. Ngunit kapag nalantad sa lamig, ang mga antas nito ay bumababa ng hindi na maibabalik. Ito nito ang kapalit. Kapag inilagay mo ang saging sa ref, hindi lang lasa o tekstura ang nawawala, kundi ang mismong layunin nito. Ang prutas na dating sumusuporta sa nervous system at kalusugan ng puso ay nagiging isang bland at malambot na anino ng dating sarap nito. At mas malala pa, ang sobrang hinog na saging na inilagay sa ref ay maaaring magkaroon ng moisture sa ilalim ng balat na nagdudulot ng amag malapit sa tangkay. Isang suple ngunit seryosong panganib, lalo na para sa mga matatanda na may mahinang immune system. Hindi lang ito usapin ng nutrients, kundi ng tiwala. Sa mga huling taon na ito kung saan ang bawat pagkain ay mas mahalaga at ang bawat desisyon ay dapat sumuporta sa lakas, linaw ng isip at kahabaan ng buhay. Kahit ang isang pamilyar na bagay tulad ng saging ay maaaring magdulot ng problema kung mali ang pagtrato. Ang solusyon ay kasing natural ng prutas mismo. Itabi ang saging sa room temperature, mas mainam kung nakabitin, o nasa bukas na fruit bowl kung saan maayos ang sirkulasyon ng hangin. Kung ito ay masyadong mabilis huminog, balatan at ilagay sa freezer para gawing smoothie o pang-bake. Ngunit huwag hayaang ang lamig ang kumupkop sa halaga nito at mawala ang benepisyo nito sa. Nasaksihan na natin kung paano ang mga karaniwang pagkakamali sa pag-iimbak ng pagkain ay maaaring unti-unting sumira sa iyong kalusugan. Ngunit paano naman ang mga pagkaing dapat talagang nakaimbak sa ref o maaaring maging mapanganib sa mga hindi inaasahang paraan? Magpatuloy tayo dahil ang mga susunod ay maaaring makapagligtas talaga ng iyong buhay. Tatlong pagkain na dapat panatilihing malamig o may panganib sa kalusugan. Una, lutong karne at mga tira-tirang pagkain. May kapanatagan ang dulot ng lutong bahay, ang pamilyar na amoy, ang init sa plato at ang kasiyahan sa pagkaalam kung ano ang nasa iyong pagkain. Para sa maraming matatanda, ang mga tira-tirang pagkain ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kalayaan sa kusina, pagtitipid at pagpreserbahan ng mga paboritong lasa. Ngunit ang kapanatagan ay widon maging isang tahimik na banta kung ang mga tirang pagkain, lalo na ang lutong karne, ay hindi agad at maayos na inilagay sa ref. Marami ang hindi nakakaalam na kahit naluto na ang pagkain, ang panganib ay hindi nawawala. Sa katunayan, maaari pa itong lumala. Sa sandaling lumamig ang lutong karne sa mesa, yung mga bakterya tulad ng Listeria, Clostridium perfringens at Salmonella ay nagsisimulang dumami. At para sa mga matatanda, ang pagdami ng mga ito ay nangyayari sa gitna ng mahinang immune system at mabagal na pagtunaw ng pagkain. Hindi tulad ng mga kabataang maaaring gumaling sa foodborne illness sa loob ng ilang araw, ang mga matatanda ay maaaring mapunta sa ospital, magkaroon ng malubhang dehydrasyon o mas malala mamatay. Sa loob lamang ng 2 oras sa temperatura ng kwarto, ang bakterya ay maaaring umabot sa mapanganib na antas. At yung mga mikrobyong ito ay hindi nagbabago ng kulay o amoy ng pagkain. Hindi mo malalaman na naroon ang mga ito hanggang sa magdusa ang iyong katawan. Ang mas malalim na panganib ay ang epekto ng mga bakteryang ito sa iyong katawan. Ang food poisoning sa mga matatanda ay kadalasang hindi nagpapakita ng biglaang pananakit ng tiyan. Sa halip, maaaring magpakita ito bilang pagkalito, pagkahilo o bahagyang lagnat. Mga sintomas na madaling mapagkamalang ibang sakit. Kung hindi gagamutin ang simpleng piraso ng karne na matagal nang nakalabas, ay maaaring magdulot ng systemic inflammation, magpalala ng arthritis o magdagdag ng panganib sa puso at bato na mas mahina na sa katandaan. Hindi ito tungkol sa pagiging takot, kundi sa pagiging alerto. Ang tamang pagre-refrigerate ay hindi lamang para sa lasa kundi para sa proteksyon. Ang isang selyadong lalagyan, mabilis na paglalagay sa ref at pagbabantay sa tagal ng pagkain sa labas ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng masustansyang pagkain at pagpunta sa emergency room. Kaya ang patakaran ay simple. Kung hindi mo ito kakainin ngayon, palamigin ito at ilagay agad sa ref. Pagkatapos markahan ang petsa. Ang karamihan sa mga tirang pagkain ay pinakaligtas kainin sa loob ng 3 hanggang 4 na araw. Pagkatapos nito, kahit mukhang maayos pa, ang panganib ay masyadong malaki. Ngunit kahit na ang karne at mga tirang pagkain ay nangangailangan ng refrigeration, hindi lamang ito ang mga pagkaing mabilis maging mapanganib. May isa pang araw-araw na pagkain makinis, puti at komportable na mas mabilis masira kaysa sa inaakala mo. At kapag nasira ito, ang pinsala sa iyong katawan ay maaaring mas malala kaysa sa simpleng pananakit ng tiyan. Pag-usapan natin ang mga produktong gatas. Kung patuloy kang nanonood at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero 4 sa ibaba para ipaalam na kasama mo ako.
Ngayon, magpatuloy tayo sa pangalawang punto. Pangalawa, mga produktong gatas. May isang bagay na walang kupas sa mga produktong gatas. Isang basong gatas sa almusal, isang hiwa ng keso kasama ng crackers o isang kutsarang yogurt para kumalma ang tiyan. Ang mga simpleng aliw na ito na madalas nakaugat sa kinaugalian, nostalgia o alaala ng kabataan, ay nananatiling bahagi ng pang-araw-araw na gawain ng maraming matatanda. Hiwisa. Malambot nitong texture at kriminal lasa ay isang katotohanan. Dapat panatilihing malamig ang mga produktong gatas o ang mga epekto ay maaaring malubha at minsan ay nakamamatay. Ang gatas, keso, yogurt, sagana ang mga ito sa proteina. Malusog na taba, calcium at bitamina tulad ng B12 at D na lalong mahalaga habang tayo ay tumatanda. Ngunit ang mga sustansyang ito rin ang nagiging dahilan kung bakit ang gatas ay perpektong lugar para sa bakterya kapag hindi na itabi sa tamang temperatura. At para sa mga matatanda, mas mataas ang panganib na ito. Habang tumatanda tayo, ang ating stomach acid ay nagiging hindi gaanong acidic, ang immune system ay humihina at ang ating resistensya sa bacterial threats ay lubhang nababawasan. Ang maaaring maging banayad na discomfort sa isang kabataan ay maaaring maging malubhang food illness, ospital o mas malala pa para sa isang matanda. Kapag ang mga produktong gatas ay naiwan sa labas kahit ilang oras lamang, ang kanilang chemical structure ay nagsisimulang magbago. Dumarami ng tahimik ang bakterya. Hindi mo ito nakikita at minsan ay hindi mo rin naamoy, ngunit naroon ang mga ito at hindi lamang nila sinisira ang lasa. Maaari silang magdulot ng digestive distress, joint flare-ups at systemic inflammation. Para sa mga may kondisyon tulad ng arthritis, cardiovascular disease o irritable bowel issues, ang kontaminadong gatas ay maaaring magpalala sa kanilang kalagayan at ito ang kapalit kapag hindi napanatiling malamig ang gatas. Ang iyong katawan ay maaaring harapin ang sunod-sunod na reaksyon na hindi na nito kayang kontrolin. Dehydrasyon mula sa pagsusuka o pagtatae, pananakit ng kasukasuhan na tatagal ng ilang araw at pagkapagod na hindi mawala-wala. Hindi lamang ito nasirang pagkain kundi ninakaw na enerhiya na walang kapanatagan at hindi kinakailangang paghihirap dahil lamang sa isang simpleng pagkakamali. Sa kabutihang palad, ang solusyon ay simple ngunit epektibo. Ilagay agad sa ref ang lahat ng produktong gatas pagkatapos gamitin. Panatilihing mas mababa sa 40 Fahrenheit ang temperatura ng ref. Itabi ang mga ito sa airtight containers at sundin ang expiration dates. Huwag magpanggap na ligtas pa dahil mas matagal ang paggaling at ang mga epekto ay maaaring magtagal. Ngunit paano kung may isa pang mahalagang pagkain na hindi lamang nasisira kundi nawawalan din ng sustansya kapag hindi napanatiling malamig? Isang pagkain na umaasa ang maraming matatanda para sa bitamina, mineral at cognitive support.
Ngunit mabilis itong lumanta at mawalan ng bisa kung hindi maayos na naitabi. Hindi ito ang inaasahan mo at iyon ang dahilan kung bakit madalas itong napapabayaan. Pag-usapan natin ang mga leafy greens. Pangatlo, mga madahong gulay. Maaaring mukhang marupok ngunit ang mga madahong gulay ay puno ng nutrisyon, lalo na para sa mga senior. Isang dakot ng spinach sa umagang omelette, isang malutong na salad sa tanghalian o ginisang kale sa hapunan. Ang mga simpleng ito ay nagtataglay ng mahahalagang sustansya na sumusuporta sa memorya, lakas ng buto, sirkulasyon at maging sa mood. Ngunit sa kabila ng kanilang lakas, ang mga madahong gulay ay isa rin sa mga pinakamadaling masirang pagkain sa iyong kusina. At ang hindi pagpapanatili ng mga ito sa malamig na lugar ay maaaring magdulot ng pagkawala ng halos lahat ng benepisyong dala nila. Kapag naani na ang mga gulay ay nagsisimulang masira halos kaagad. Hindi tulad ng mga matitibay na ugat, gulay o mga pantry item na pangmatagalan, ang mga dahong ito ay nangangailangan ng malamig na temperatura para manatiling sariwa ang lasa, tekstura at nutrisyon. Kung iiwan sa room temperature kahit ilang oras lang, magsisimula silang malanta. Ngunit mas mahalaga, nawawala rin ang mga mahahalagang compound tulad ng folate, vitamin K at lutein. Mga sustansyang critical para sa mga senior na naglalayong protektahan ang kalusugan ng utak, paningin at tibay ng puso. Ang masahol pa, hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng nutrisyon habang lumalambot ang mga dahon at nagkakaroon ng moisture. Maging sa counter o sa hindi maayos na selyadong lalagyan, nagiging mainam ito para sa pagdami ng bakterya. Ang sirang gulay ay madalas nakakalinlang sa itsura. Ang ilang basa-basa o laylay na gilid ay maaaring mukhang hindi problema. Ngunit sa mga mamasa-masang bahaging iyon, maaaring dumami ang mga mapanganib na pathogen tulad ng E. coli at listeria na parehong naging sanhi ng malalang outbreaks dahil sa hindi tamang pag-iimbak ng gulay. At ang kapalit ng hindi tamang pag-refrigerate, hindi lang ito isang basa-basang salad, maaari itong maging bacterial infection na magdudulot ng pangmatagalang digestive distress, magpapalala ng joint inflammation o mag-trigger ng dehydration at panghihina na mas delikado para sa isang tumatandang katawan. Ito ay isang ninakaw na pagkakataon na pakainin ng iyong utak ng folate, ang iyong mga buto ng calcium-absorbing vitamin K at ang iyong puso ng antioxidant protection. Isang tahimik na pagkawala na walang nakakakita hanggang sa huli. Ngunit ang solusyon ay nasa maingat na pag-aalaga. Dapat itago ang mga gulay sa crisper drawer balot ng paper towel para maabsorb ang sobrang moisture at ilagay sa breathable bags o lalagyan. Ang layunin ay hindi lang para tumagal ang buhay nito, kundi para mapanatili ang lakas na taglay nito. Ngayon, habang tinatapos natin ang kabanatang ito, Tungkol sa kung ano ang dapat ilagay sa ref at hindi, ang tanong ay nagiging mas personal. Gaano karami sa ating ginagawa sa kusina ay dahil sa ugali at gaano karami ang dahil sa pag-unawa? Sapagkat sa likod ng bawat pag-iimbak ng pagkain, mayroong desisyon na nagpapatibay o nagpapahina sa ating tumatandang katawan. Tingnan natin ng mas malalim kung ano talaga ang ibig sabihin ng maliliit na desisyong iyon. Ang iyong refrigerator, ang iyong kalusugan, gawin mong makabuluhan. Tulad ng ating nakita ngayon, hindi lahat ng pagkain ay dapat ilagay sa refrigerator. Ang ilan ay nawawalan ng nutrisyon. Ang iba ay nagiging breeding ground ng mapanganib na bakterya at ang ilan ay maaaring maging lason pa. Para sa mga senior, ang maliliit na desisyong ito sa kusina ay higit pa sa mga ugali. Ito ay mga pagpili na direktang nakakaapekto sa iyong kalusugan, enerhiya at kalidad ng buhay. Maaaring mukhang maliit lang ang magbak ng saging sa counter imbes na sa ref o ilipat ang mga sibuyas sa dry pantry shelf. Ngunit kapag tiningnan mo ang mas malaking larawan, ang mga simpleng pagbabagong ito ay makakatulong sa iyong protektahan ang digestive health, bawasan ang pamamaga, pangalagaan ng immune system at maging mas epektibo pa ang iyong mga gamot. At hindi ba yan ang gusto nating lahat habang tayo'y tumatanda? Hindi lang mabuhay ng mas matagal kundi mabuhay ng mas maayos. Ang isang bagay na aking natutunan, lalo na sa pagtanda, ay ang ating katawan ay nagsasalita ng tahimik. Ang mga kirot, pagkapagod at masakit na tiyan, hindi ito random. Ito ay mga mensahe. At kadalasan, konektado ito sa ating kinakain at kung paano natin ito iniimbak. Ang refrigerator ay hindi kaaway, ngunit ang maling paggamit nito ay maaaring unti-unting sumira sa iyong kalusugan. Ngayon, hindi ito tungkol sa takot kundi sa kamalayan. Tungkol sa pagkuha ng kontrol sa maliliit ngunit mahahalagang bagay. Ang isang kusina na sumusuporta sa iyong kalusugan ay hindi nangangailangan ng mamahaling gadget o fancy diets. Nagsisimula ito sa pag-alam kung aling pagkain ang dapat ilagay sa malamig at kung alin ang hindi. Kaya narito ang aking payo mula sa isang senior sa kapwa senior. Una, ayusin muli ang iyong ref at pantry sa linggong ito. Hindi nang sabay-sabay, unti-unti lang araw-araw. Pangalawa, lagyan ng label at petsa ang iyong mga leftovers para sa kapanatagan ng loob. Pangatlo, maglagay ng maikling listahan ng mga pagkain na hindi dapat ilagay sa refto ng iyong refrigerator. Gawin itong visible. Ang simpleng paalala ay malaking tulong. Pang-apat, at higit sa lahat, ibahagi ang iyong